So mga kapaps, for today's videos ay nandito na naman tayo sa gitna ng gubat at ay kumuha na naman tayo po ng ugat ng alingatong, mga kapaps. So ito yung nakuha natin. So konti, hindi ko lang pagdamihan, mga kapaps, kasi mabigat din. So ito yung ugat ng alingatong, mga kapaps. Ayan. Kulay pula siya. Kung makikita na, ayan o. Kulay pula. Ayan, kulay pula siya, mga kapaps. So ilagay na natin sa sako. So ayan yung puno. So, kunin ko muna itong sling bag ko. Ilagay lang natin sa sako, mga kapaps. At tayo ay uuwi na. So konti lang naman yung kinuha ko, hindi na gaano karami kasi mabigat din. So, pasok lang natin to sa sako, mga kapaps. Itong ugat ng alingatong. Ayan. Pasok lang natin sa sako. Ito laki oh. Ayan. So ito malaki, dalhin natin to. Ayan. At linisin natin pagdating doon sa bahay, sa kubo. Ito gaganda nito, kulay pula. Oh. Ayan, kulay pula siya, mga kapaps. Ugat natin ng alingatong, mga kapaps. Ayan. Bigat din. Ito na yung nakuha natin na ugat ng alingatong, mga kapaps. Ayan oh. Lagay na natin sa sako. So, hindi ko na dinamihan ganyan masyado kasi mabigat eh. Wala tayo pangtali. Kuha lang tayo ng pangtali, mga kapaps. Ay, anahaw.
Wala masyadong marami. Sa bahay, linisin na natin to. Ayan. Ayan, ugat ng alingatong. So ito yung puno na, mga kapaps. Ito yung puno ng alingatong. Ayan. So ayan o. Ayan o, pinagkuhaan ko. Ayan. So marami pa siyang ugat dito. Ayan, kaso yung iba na mga maliliit na. So ito yung puno. Ito yung puno ng alingatong. So ito siya. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Malaki. So yan yung isa. So yun yung isa oh. Nagkumuha din ako dito. So ito yung isa na puno ng alingatong, mga kapaps. Ayan. Pula din siya. So ayan sa taas oh. Ayan. So pag nasagi mo ang dahon nito, mga kapaps, ay na sobrang kati. Kahit yung patay na o laya na, sobrang kati. So ito siya oh. Mayroon ng buhay dito oh. Tumubo. So ito siya. Ayan. Alingatong. So ayan siya. Ang kanyang dahon. Maliit pa. So ganito siya. So ito pag nasagi mo to ng balat mo, mga kapapsos, nako, mangiyak-ngiyak ka sa sobrang kati nito. Itong alingatong na ito, mga kapaps. So ang kahoy nito, mga kapaps, ay hindi naman po ini-inquire na ang gamot itong puno ng kahoy. So sa mga nag-order dyan ng alingatong sa mga online, so mag-ingat-ingat po tayo. Baka yung ipadala nila na alingatong sa inyo ay puno pala ng alingatong yung ipapadala sa inyo. So mag-ingat po kayo. Kasi ang puno ng alingatong, ang laman nito sa loob ay mayroon siyang parang alibutod sa gitna. So So tayo itatry dito. Putulin. Ah, wag na. Basta, mag-ingat kayo na yung ipapadala po sa inyo ay totoong ugat ng alingatong. So dalawang klase itong alingatong. Mayroon siyang puti alingatong at saka pula. So mas maganda itong pula na alingatong mga kapaps. So dito na tayo. Yan o, kanyang ugat. So ayan yung ugat ng alingatong. Ayan. So ito siya, ang ugat ng alingatong mga kapaps. So ayan yung puno niya. Oh. Ayan. So dito tayo sa gitna ng gubat ng bukid mga kapaps. So masukal na gubat ito. Ayan o, kung halos makita nyo puro gubat. So mayroon din doon. Mayroon din doon na alingatong akong nakita. Saka mayroon din dyan doon. Hindi ko pa yung nasilip kasi may parang mahirap kasi yan doon eh. Nasa kuweba. Pero yung nandoon, parang pula din yun eh. Sana ba yung puno nun? Kailangan kilala mo rin yung alingatong. Sana ba yun? Doon. Tingnan, silipin ko muna yung alingatong na yun. Para sa sunod, titingnan ko kung marami siyang ugat. Para sa sunod, din ako kukuha. So, dito na. Gubat. Sana ba yun? Meron akong nakita yan dito eh. Alingatong. Ah, ayun. Puntahan natin mga kapaps. Tingnan ko kung marami siyang ugat dito. Ayun siya. Maliliit pa. Yung iba kasing ugat ng alingatong ay nakabaon sa bato. Kasi dito kasi puro bato eh. Oh, ayan oh, tingnan nyo mga kapaps oh. Puro bato. So ayan yung alingatong. Ayan siya. Ay, mayroon din ugat pero <coughs> nasa ilalim kasi, nakabaon kasi sa bato. Dami kasing bato dito eh. Ay, nakuhaan na nga ito eh. Meron nang kumuha dito. So ayan yung puno ng alingatong. So, yung ugat niya, ay, mayroon doon malaki. Pwede na yun sa sunod. Mahaba. Ano pa makuha. So mayroon akong nakitang ugat doon. Paba sa hanggang doon.
Puro kasi bato dito eh, kaya hirap ito. Pero titingnan ko muna to mga kapaps kung kulay pula. So puputol tayo ng maliit na ugat. Ay, ito. Ito mayroon dito. So titingnan natin to mga kapaps kung kulay pula siya. Aray. So okay. Kulay pula siya mga kapaps. So ayan oh. Oh, kulay pula siya. Pero hindi masyadong pula. Mas magandang pagkapula yung nandoon. So tingnan ko pa yung ibang ugat niya kung ganyan talaga ang kulay. So ito maliit lang. Putulin natin. So hindi siya pulang-pula mga kapaps. Ayan oh. Hindi siya pulang-pula. Hindi kagaya nung kinuha ko doon na talagang pulang-pula siya. Balik na tayo doon mga kapaps. Grabe kasi yung bato dito eh. Kaya dahan-dahan ka sa paglakad at pag nadapa ka dito, nako. Kung hindi bukol abutin mo dito, mabubungi ka sa bato. Ayan oh, dadaming bato. Ayan, puro bato kasi dito. Kasama ko po pala yung aking aso, si Nike. At saka si Uno mga kapaps. Balik tayo dito. Grabe. <clears throat> Grabe ang talon. Gubat na gubat na. Ayan. Dito tayo sa gitna ng gubat mga kapaps. Hindi ko kasi nakapag-video kanina nung kumuha ako ng ugat. Nung nagpuputol pa lang ako. Ayan, dito tayo. So ayan oh. Ayan, ito yung alingatong na kinuhaan ko. Saka ito yung mga ugat niya oh. Ayan. Meron pa dito mga ugat. Pero iba na putol ko na to. Ay, may naiwan. Sayang to. Ayan. Ayan oh. Kulay pula. Ayan, kulay pula siya na alingatong. So sayang to. Pasok ko muna sa sako to mga kapaps. Kasi sayang at nakuha ko na.
So ito yung puno ng alingatong. Ayan, siya, malaking puno siya. So ayan siya oh. Ayan mga kapaps. Ayan yung puno ng alingatong. Ayan yung kanyang dahon. Ayan. Ayan yung dahon ng alingatong. Ayan yung kanyang puno. So mga kapaps, at hanggang dito na lang yung ating video. At mag-ingat po tayong lahat at God bless po sa inyong mga kapaps. At maraming salamat po sa panonood at huwag kalimutan mag-like, follow and share sa ating mga videos mga kapaps. So bye bye. God bless.